Kede. O, yan. Ah, yun po, kasama na. Yun. Kasama na. Magdudubay na po. Oh. Sige. Oo, oo. Bye-bye. Bye-bye. Na. Ayun, natingin pa, oh. Natingin pa si Kate. Tiga. Ano tayo, sa taas tayo? Ayan, oh. Ayan, ayan. Lumalakad na yan, oh. Ayan. Walang kaalam-alam, oh.
Saan?
<laughs> Ayan. Papalapit, ayan, palapit. Ayun. <laughs> Halata niyo, nakaalis na tayo eh. <clears throat> Ayun, oh. Walang kaalam-alam.
Video call sa lolo niya. Ay.
Ay, ayun, nakapila. Nakatalikod.
Ayun.
Ayun, Number 17.
pwede kayong tumaas ang kamay dyan.
Haba pa.
Paano kaya pag may video ba na ibang nangyari? Yung ano, kahit hindi kita nakakapasok sa
Ay! Tara.
Saan punta? Oh, sige. Ayan na, si Kede. Aking nga po kasama <laughs> mag-Dubai. <clears throat> Matagal na uuwi yan.